Channel. Kumusta naman kayo dyan? O, ayan. Di ba ang sabi nila, ang mga Duterte daw ay kurap. Sino ba kaya ang kurap? Di ba? Ang umupo ngayon ang kurap, hindi ang mga Duterte. Ano ba kayo? Umayos nga kayo dyan. O, di ba? Hindi ang mga Duterte ang kurap. Dahil saludo ako sa mga Duterte dahil ang mga Duterte ay mabait. May magandang puso sa mga Pilipino, sa taong bayan, mahal niya ang taong bayan. Sana maibalik na ang mga Duterte para, ayan, matakot ang mga adik. Mga adik dyan sa Pilipinas, nakakatakot na. Kaya mag-ingat kayo lagi dyan. Di ba? Kaya ako, talagang ano talaga ako. Saludo ako sa mga Duterte. Basta Duterte, ayan. Magaling talaga ang mga Duterte. Di ba?